Actually po, hindi lamang POGO politics ang ating kinatatakutan. Yung narco politics ever since na andyan yan at kasama rin yung gambling politics.
Habang papalapit ang 2025 national and local elections, kabilang sa mainit na usapin ngayon ay ang issue ng POGO politics. Pinangangambahan na baka maimpluwensyahan ng mga sindikato sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO ang mga politiko sa pamamagitan ng pagbuhos ng malaking pera na gagamitin sa kampanya. Ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kabilang ito sa kanilang kinatatakutan. Gaya na lang ng narco-politics kung saan ang pera galing iligal na droga ay ginamit sa eleksyon. Gayunman, wala anya ito sa kanilang kontrol dahil trabaho ng law enforcement agency ang pagsawata dito. Mas maganda rin na may formal na magrereklamo laban dito.
Siguraduhin natin na hindi magagamit yung mga perang yan galing sa narco, galing sa drugs, o galing sa POGO, o galing sa gambling, sa sugal, upang maifinance ang kandidatura ng isang kandidato. Kaya lang, kakailanganin natin ng suporta rin ng ibang ahensya ng pamahalaan.
Sa ngayon, ang tanging magagawa ng COMELEC ay bantayan ang Statement of Contributions and Expenditures o SOCE kung saan mayroong spending limit. Dito makikita kung saan at magkano ang pumasok na pera at ginastos ng kandidato. Isa pa sa nakitang paraan ng COMELEC ay isapubliko o ilagay sa website ang SOCE ng mga kandidato para makita ng publiko at maaaring basihan ng posibleng reklamo sa isang kandidato.
Bakit itong isang kandidato gumamit ng plane, wala doon sa listahan? So, yan po, mai-empower natin yung ating mga botante, yung ating mga kababayan para ma-report sa amin na mali yung sinubmit nilang SOCE.
Bernard Dadis, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.